Habang abala po itong mga D D S sa pagpapakalat ng mga fake news, meron na daw na release paper si Digong at makakabalik na nga ng ating bansa. Abala yung mga yan. Uh, pinapakalat ngayon yung mga old videos, ine-edit para magmukhang pabalik na nga at ayan na. Nasa Pilipinas na daw si Digong. Malabo yan. <laughs> Isang paraan, ito ay tila ba pag-undermine sa kakayahan ng I C C. Sino bang kahiya-hiya kung agad-agad ay pinabalik na lang ng bansa si Digong? Di ba ang I C C rin? Hindi yan gagawin ng I C C. At lalong, um, lalong hindi gagalangin ng I C C yung inyong mga panawagan. <laughs> Ngayon naman, yan ang pinagkakaabalahan ng mga D D S. Nakalimutan nyo po na mas lalong madadagdagan ang hinagpis ng marami sa inyo, lalo na po yung mga taga-suporta ni Bato de la Rosa. Dahil sa puntong ito, hindi naman pwedeng, uh, sabihin ni General Torre na sila ay naghahanda na. Ang sinabi nga niya dito ay, we are also making contingencies. Pag may nangyari ang ganito, ano ang ating gagawin? So, napaka detalyado na yung kanilang plano na pag-aresto kay Digong. Yung mga yan ay hindi gagawa ng ganito ka-extensive na plan uh, kung wala talaga silang nauulinigan at kung hindi rin nila or wala talagang magaganap na pag-aresto. Siguradong nalalapit na yan. So, doble-doble talaga. Hindi na makakaalpas itong mga D D S na ito sa pagngakngak at sa pag-iiyak nga daw dahil madadagdagan. Paano kung hindi lang si Bato de la Rosa ang maaresto? Paano kung maisama na rin si Sara Duterte? Paano kung maisama pa si Bong Go? Saan na po pupulutin itong mga diehard na ito? Hmm, ayan. Ready na kami sa pag-aresto kay Bato de la Rosa. We are also making contingencies. Pag may man nangyari ng ganito, ano ang ating gagawin? Pag may nangyayaring ganon, ganon ang ating gagawin. So talagang detalyado na yung kanilang plano. Uulitin ko ha, hindi yan gagawin ng P N P at lalong hindi yan gagawin ni, ni P N P Chief General Torre kung walang warrant of arrest na very soon ay ilalabas na. <laughs>